Good morning mga ma'am and sir. Ayan na. Update tayo dito kay Lara at Luby. Ayan, pang 5 days na nga pala ng kanilang mga YB. So ganito nga pala ang setup natin sa kanila pag umaga. Ayan, di tayo nagtatambak dito ng ano, patuka at saka tubig. So ayan. Pagpunta ko sa loob, wait lang, may eroplano. So ayan, una nga pala natin gagawin. Wala pa pala yung vitamins natin dito, nasa baba pa, kaya kukunin muna natin. Ito na, nakuha na natin yung vitamins nila. Ayan o. Vitamins nila. Ito nga pala ang una nating serve sa kanila. Vitamins. Para sa mga YB. Ayan, sa tubig lang natin inahalo to. Hindi tayo nag-iimbak ng pagkain tsaka tubigan dyan sa ano, paggabi kasi ginagapangan ng ano, mga mananap, daga, ipis, halo-halo, mga insekto. So ayan, ayan ang una natin binibigay sa kanila. Tapos maya maya magpapatuka na tayo. Malaki-laki na yung mga YB nila oh. Ayun na, tubig nyo. Vitamins. Papatuka na rin tayo. Ayun sila oh. Ayaw pa uminom ng tubig. Ito na yung tubig nyo. Gusto yata patuka muna. Ayun, malalaki na yung inakay nila. Bukas na natin kukunin. Alternate lang yung pagkuha. Ayun. Malalaki na. Bigyan natin ng ano, patukayan. Ating ano, patuka ay bibigay tayo ng ano, Maxi Breeder. Ayun, may munggo rin siya oh. Maliliit. Ayun, oh, may munggo. Tapos magbibigay rin tayo ng Integra, unti-unti lang. Ayun lang oh. Pag umaga. Tapos tsaka ito, papakain natin sa kanila. Tapos tatanggalin natin yan mamaya tanghali. Ito lang setup ni Caloy. Ayaw pa nga uminom ng vitamins nila. Mamaya pa yata inom. Ano yung mga inakay oh. Laki na. Sheesh. Ubos na agad nila yan mamaya maya. Punta nga pala tayo maya maya sa loob ni Boss Mike. Tayo papatuka dun umaga tsaka hapon. Dito naman pala tayo sa loob ni Boss Mike mga sir. Ma'am. Alis pala si tatay kaya lalagay na tayo ng patuka. Maya na lang ulit hapon daw.
Alis si tatay. Iwanan na natin ito patuka. Hindi tayo magtatagal dito. Saglitin na natin. Wala na nang ina kayo. Linisin natin to. Dito natin, ito muna natin bibigyan. Bibigyan natin patuka niya. Pain na sa morning, guys. Alis pa si tatay, kaya saglitin na natin. May pupuntahan daw siya. Wala rin tao dito, kaya lalagyan na natin ng patukayan. Tsaka tubig. Ngayon na. Iwanan natin. Hanggang mamaya tanghali na nila yan. Ayun na kayo, malaki-laki na oh. Tayo. Pisa na kaya to? Tignan natin. Pisa na. Hindi pa. Side manok, side manok. Lalagyan na rin natin dito ng pagkain nila. Ayan, saktuhan lang. Lagyan na rin natin ng tubig. Ayan. Di pa pala pisa yung inakay oh. Yung itlog, inakay tuloy. Di pa pala pisa yung itlog oh. Malapit na yan. Ayun oh. Ayun, natuka na rin yung YB oh. Natuka na rin oh. Nakakuha na siya oh, ayun oh. Nakakuha na siya ng pagkain. Tayo sa flyer. Tukay natin. Ito nga pala yung nagkabaliling oh. Diyan lang natin yan sa labas papakainin. Kasi pag sa labas, di umiikot yung ulo niya eh. Pag nasa labas siya eh. Pag dito sa loob, ano siya, parang na-stress siya. Kaya nilabas na muna ni Boss Mike. Ito, supplier tayo. Lalaki na ng YB oh. Ayun oh. Ito yung isa oh. Okay na yung mga droppings nila oh. Buo na oh. May ilang mga ano, basa, pero dami ng buo. Puro buo na yung mga droppings ito. Mga ilan lang yung mga basa. Pero buo na oh. Lalakas na rin kumain. Konti lang din tayo dyan. Ito, bigyan natin ito pagkain. Nasa taas. Ito lang siya kakain oh. Ayun oh. Bigyan natin ito patukaan niya. Alis si tatay. Bilisan natin. Ayun oh. Ilang. Yan. May hapon, lalagdagan natin yan. Lagyan din natin tubig, syempre. May tubig pa. Lakas na kumain ng YB oh. Ubos na agad nila oh. Lagyan natin tubig yan. Saan yung tubigan nila? Ito. Oh.
Baba muna natin. Kunin na natin to, wala na to eh. May ilan na lang oh. Maya na tayo maglilinis hapon. Natin lagay ito. Sarado na natin yan. Hindi natin dami. Susubukan na yung nanay oh. Laki na yung inakay niya oh. Hanggang tanghali na yan. Mamaya ulit, mamaya pa tayo hapon babalik. Parang kulang. Dagdagan natin ng onti. Pilang. Mamaya hapon pa tayo babalik eh. Tignan natin yan. Yan. Yan na, okay na. Mamaya na lang ulit hapon. Ayun na, kumain na si itim oh. Yung isang itim, kumain na. Diyan naman siya sa labas, baka makahawa siya. Ganda na ng panahon eh. Init na oh. Tapos na yung bagyuhan. Okay na muna yan, mamaya hapon na lang ulit.